Yun mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, maaga tayong bumangon ngayon. Maaga nagluto si Mrs. Oh, sabi ko nga maaga tayong lulusong ngayon para makapag-spray. Parang yung pag-spray natin ng pangdamo nung nakaraan. Yung pagputok ng liwanag, nandun na tayo. Nag-i-spray na tayo. Kape muna tayo. Ay. Yun mga boss. Ayan, palusong namin ni Boss Andy. Ayan, nakailaw pa tayo. Madilim pa. Ganito lang yung paglusong natin nung nakaraan. Ayan, mga boss, dito na tayo sa tumilog. Ay, go. Medyo madilim pa. Ito Boss Andy. Lusong na muna tayo. Kahit doon na tayo magpaliwanag. Ma-set yung mga gamit natin. Iba yung maaga nakakalusong. Maaga mayaya sa trabaho. Saan pa naman natin trabaho ngayon? Nagpapaalaga na rin yung mga kalamansi sa likod. May mga bulaklak kasi. Yun mga boss. Dito na tayo sa Farman. Yan, medyo madilim pa. Pero okay na. Papaliwanag lang tayo ng konti. Para maayos na rin yung mga ano natin.
Yung isang ano, nabasag, tumutulo yung baso niya, pinakabaso niya. Si Iwan. Yung unang emerald natin. Ay. Ano ba, papalitan natin ng baso. Sira na itong baso na. Nabitak na. Nabitak. Kopya. Yan, talam pa. Talam. Ipapalit natin bago. Kopya. Ano ba ito? Kakapuno na siya ng ano, gasolina. Ito biyak na eh. Biyak, biyak. Hindi na siya nakakapundo ng gasolina. Nasisingaw na kaya ayaw tumuloy. Goods na siya. Goods na. Okay, alright. Okay na. Kondisyon na. Lagyan na lang natin ng mga langis yung ano, pump. Ay, grasa ka ko ba? Grasa, grasa.
Okay. Tignan natin mga grasa. Yun mga boss, maliwanag na. Ayan. Kahit pa paano, kumapal na rin yung nandito sa ano na to. Nagsupang na kasi sa pagka-spray natin na ano, ng pandamo. Nagsupang na siya. Eh, kape muna tayo bago tayo mag-umpisa. Ayan. Dito tayo mag-uumpisa dito sa ano. Kasi pag maga, papuntang silangan yung hangin. Kapag makapananghali na, papunta na rito sa ano. Papuntang lubog na. Papunta na dyan yung hangin. O, may mga tanim na tayong ano, may mga tanim na tayong kamatis dito. O, yung ano na yan, ay yung mainit na gamot. Kaya yung gamot mga boss sa ano, gamot sa palay, <laughs> hindi natin ginagamit sa ano, sa mga kamatis saka sisili. Kasi medyo mainit saka matapang yung gamot na ginagamit natin sa palay kaysa sa mga gulay. Kaya yung ano na yan, hindi na natin nagagamit yung ano, nagagamit yung, kunyari may sobra tayong gamot sa ano, sa palay, hindi natin nagagamit din sa halaman. Gawa nung, yun nga, iba yung gamot sa ano, iba yung gamot sa mga sili saka ano, tawag dito, sa palay. Eh kasi, ay yung ano pala, nagagamit natin yung fungicide. Yung fungicide kasi na Vita Blue, ano, medyo pang ano yun, pandahon saka sa fungus. O yun, may ginagamit din natin sa ano yun, sa sili saka sa may kamatis. Pero yung high tox saka eto mga boss yung gamit natin ngayon. <clears throat> Nagamot. Unang ano natin sa ano, sa Farman. Ito Vita Blue, ano to, fungicide. Ayan, pampungus yan. Oh. A broad spectrum fungicide. Tapos ito naman high tox, ano to? Insecticide, ay ano to? Oh, insecticide. Insecticide to. Ito namang Brudan. Kaya lang. Tatlo lang yung gagamitin natin. Brudan, High Tox, saka Vita Blue.
Insecticide, tapos ito, pesticide din. Prudan naman. Insecticide din pala siya. Yan, para usong kabayo, saka ano, yung mga uod. Ito, ganun din. Saka yung mga paru-paro. Sa mga lumilipad, ang maganda yung gagamit nating ano sa palay. Yan, high tox. Mga paru-paro na ano niya. Ito rin naman. Kaya yun yung ano natin, unang gamot natin sa ano. Pag ano kasi may nagtatanong sa atin na ano, sabihin daw natin yung gamot natin ginagamit. Para kung sakali, yun nga. Yun din ang magamit nila sa mga palay. Sa palay nila. Yan, tatlo lang ang gamit natin ngayon. Fungicide, dalawang insecticide. Insecticide, saka pesticide. Pero yung nakalagay, insecticide din. Yan. Yun lang, tatlo. Ay. Ano lang yung timpla natin doon? Tigwa 100. 100 ml. High Tox, ganun din, saka Vita Blue. Baka yung Brudan gawin natin ano, 150 ml. Para medyo maganda-gandang pumatay. Ano? Maitim na ipalay natin. Okay na siya. Pero ano mga boss, inaano ko, mas maganda yung palay natin dito sa Farm 1 kaysa doon sa Farm 2. Yung sa Farm 2 medyo nabugbog sa ano, pandamo. <laughs> Yun mga boss, oh. Bawi na yung ano natin, yung tanim natin kamatis. Ayun, oh. Ganda na. Ito, pinisingin na lang natin to. Dahil hindi patag yung lupa dyan. Doon mataas, tapos pababa dito. Ginawa natin pisngin sa kabila dito. Sa agad na ano ng tubig. Hindi na natin sinentro sa ano. Hindi kasi patag yung lupa. Kaya nakatagilid. Kaya ganyan yung linagay natin dito. Para nakakaharang tayo ng tubig. You know? So, tingnan mo mga boss, kanina nung lumusong tayo, madilim pa. Pero ngayon maliwanag na. Pero dito pa rin tayo nakakapag-umpisa. Kaya maaga tayo lumusong. Yung pag bukal ni Wayway, makakapag-umpisa na tayo. Nung mga nakaraang araw, tinanghali tayo.
Yan mga boss, pasikat na si Aring Araw. Start na tayo. Hanggat maaga. Maaga tayo makayari para makapagtrabaho tayo ng ibang trabaho. Kailangan nating magdoble, ano, doble-doble. Nagbabad na daw sina Kuya Eddie. Kailangan matulungan natin pag sumabog. Ano mga boss, start na tayo. Ayan, sumampa si Boss Andy sa pilapil para hindi maabuban yung mga sili, ano natin, mga tanim nating halaman. Ayun mga boss, umuwi na tayo dito sa kaya Apong Carling. Yan mga boss, tatapusin na muna natin bago tayo kumain. Nadisgrasya pa yan ano natin. Yung ulam natin! May pumuntang aso doon, nasa lamesa yung ano, yung ano ba, yung naka-styro. Yung ulam natin, yung plastic na puti. Na ano, na nakain ng aso yung ulam natin, almusal sa katanghalian. Magkakarninat tayo niyan. Kaano nung aso. Yung leeg nung aso, kasarap. Ito lang naman, bali dalawang banos. Ito tapos, natapos na ni Boss Andy, saka yung nando sa nakapaikot sa ano na yun. Ito na lang, bali yun. Na ano na rin natin, nakaisang karga na tayo dun eh. Tapos ito, tigisang pasok na lang kami dito. O, tatapusin na muna namin bago ano, bago kumain. Karnin at saka noodles. Yee! Di pa naman natin nadala yung baril. May mga anong mga isda eh. Sana namaril na tayo ng isda.
Swelo ng aso. Yan mga boss, malapit na tayo mayari. O, isang, bali dalawang karga na lang siguro kami ni Boss Andy. Ay, yung nagsuggest pala ng ano. Ayan po, meron naman tayong pantasa sa ano, sa mga pilapil. Ayan, dahil nagpapatubig tayo dyan, nagdadagdag tayo. Kapag okay na yung tubig na nandito, ayan, naka-level lang yung tubig nyo. Matatapon yung sobrang tubig. Ayan, nakapantasa lang din yun. Yun din, doon sa kabila na yun, bali dalawang sako yung ginawa natin doon. Isa pag nagpatapon tayo ng tubig, tapos yung nakatasa nga isa. Ayan, ayan yung ano natin. Ayan, tapusin na muna namin ni Boss Andy. Dalawang karga na lang naman to. Pantasa! Para naka-level ng tubig. Kaya palang dalawa to. Balikan. Yan mga boss. Isang karga na lang pala. Ayan, tapos na si Boss Andy. Ay, si Boss Andy na ay magkakarga. Ano yun natin yung ano, yung mga malanggam eh. Yung kamatis. Kahit na ano lang. Kahit Vita Blue lang. Isang karga lang naman yun. Hindi na maano yung isang karga doon. Hindi mo maaya. Basta yung kumain. Gutom na yata tayo. <laughs> Sabagay, anong oras na rin. Tapos ayun yung mga katulong natin sa ano. Tapos na tayo nag-spray. Ayan. Yung mga timpapalis. Ay, mga ibon na malalaki na yan. Ayun yung mga lumilipad na nabulabog natin di papatay. Ayan. Kinakain nila niyan.
Hey. Tapos, yan. Ewan ko kung anong linulutong karninat ni Boss Andy. Ito mga boss yung pinagano natin, oh. Ay. Oh, ito. Itong ano na to. Ayun, sira na rin. Pinagkakagat ng aso. Micro oven ng safe. Yung plastic na ano na to. Lagyan ng ulam. Ito pa, dalawa yan eh. Oo. Kagaling ng aso. Nabuksan yung ano natin, ulam. Boss, <laughs> ano ulam natin? <laughs> Meron pa naman kaso nga lang ano, canned goods.
Ito naman.
<laughs> Canned goods. Oh, boss, kain muna tayo. Ayan, kain natin.
Baka naman yan, yung manok.
Baka. <laughs> Baka saka.
Baka.
Baka. Ayan.
Manok lang yung kinain niya.
Tayo, kanina manok lang yung ulam natin. Ngayon baka. Ayan. Karne norte. Tapos yan. Baka din.
Lucky me, baka naman. Ano?
<laughs> Baka naman. <laughs> Nakakana nga tayo ng ano na yun ah. Ng aso na yun ah. Andito kasi nakapatong mga boss. Diyan sa lamesa na yun. Dahil ano, malinaw yung pinaglagyan. Saka naamoy siguro.
Puro yun, puro.
Turo. Kain muna tayo. Yan mga boss. Punta muna tayo dito. Ayan, try natin ulit yung ano natin. Baka umandar. Yung power tiller natin. Hindi tayo makapagpatubig dito. Kasi nababasa yung nasa dulo. Hindi natin ma-power tiller. Kung ano, tatapusin na natin ngayon i-power tiller. Para makatanim na rin dito. Ayaw. Ayaw. Yan, mga boss. Nakalimutan pala natin ano. Ayan, nandun tayo kanina. Natapos na natin to. Yun doon na lang. O, natapos na rin itong nasa bungad na to. Saka nandun sa dulo na yun. Papaandar muna tayo ang makina. Paandarin muna natin yung makina natin. Ayan. O, gagawin natin dito, bakang. Kabilaan gilid din dito. Katulad ng ginawa natin sa bahay. Para marami maitanim natin. Ayan. Tapos na rin dito. Ayan. Papaandar muna tayo makina. Ito yung ano natin palay. Oh. Walang tubig. Oh. Tapos na rin to. Pwede na natin tumanim dyan.
Tapos ay mga punla natin. Andiyan o. Mamaya natin didiligin, mamayang hapon. Pero dinilig na natin nung nandito. Dahil nga naarawan, agad natutuyo. Kanina, lantay iba. Ayun, bukas. Wala na tayo makina. Walang tubig. Bali, 3 araw nang hindi natutubigan. Ewan ko lang sa gawin baba kung meron pa. Ay. Medyo ano to. Hindi ganun kagandahan. Ay ka nga. Pero hindi na rin pangit na palay. Ano ko, mas gaganda yung palay natin sa ano, sa farm kaysa dito. Maganda ilatag nung ano nun. Maganda ilatag nung palay kaysa dito. Mas gaganda yung palay natin doon kaysa dito. Ay. Pahinga muna tayo. Boss Andy, ewan ko tapos nang ano ng mga halaman natin. Yun, boss. Balik muna tayo sa ano, sa farm 2. Ay, sa farm 1. Nandito yung ano natin. Sasama na lang siguro si Boss Andy mamaya nito. Ma-spray pa natin yung damo natin, hindi na ano pa doon. Hindi pa natin na nakabawi. Ewan ko tapos nang mag-ano nito. Nagdilig ng kamatis. Pinadidilig natin yung kamatis eh. Ayun nga, nag-ano tayo doon, nag-power tiller tayo. Saka pinandar na rin natin yung makina. Yun. Dilaw na dilaw yung ano nila, Kuya Elvin. Ganda ng pagkamatay ng ano niya. Maganda rin palang ano yung grass top. Pang ano, pang spray. Halos namatay yung ano yun. Yung damo. Baka sa susunod grass top na lang din tayo. Ganda ng pagkapatay ng damo. Halos patay. Yun, mga boss. Dito na tayo. Lobat yung ano natin. Camera. So ano, bumalik na tayo dito sa ano, sa farm 2. Tapusin na natin yung ano doon. Yung hindi pa natin natapos sa gawin doon na mga 4 na tudling pa siguro yun. 4 na tudling na ano, na power tiller natin. Tapusin na muna natin yun. Para tawag dito.
Para makatanim din tayo ngayon. Baka makatanim din tayo ngayon. May in-spray pa kasi tayong damo dito. <clears throat> O si Boss Andy di pa tapos nagdilig. Apat na tudling pa daw. O ano ni kalabaw nun tapos pupunta na rin dito. Tapusin na muna natin yun. Ayan, boss. Ayan. Kung nakikita nyo yung maitim na yun, yun ang tinapos natin. Tapos ito, masyadong makikitid. Yung apat na tudling ginawa natin tatlo para lumapad yung pagitan. Ayan. Tapos na to, itong sa taas na to. Pwede na tayong tumanim dyan. Wala pa lang si Boss Andy para ma-spray yan bago natin matanim. Ay, pwede na tayong tumanim. Pwede na tayong tumanim ng ano, ng panigang. Yan mga boss. Nagba-vlog nga pala tayo. Ayan, tumatanim na pala kami ni Boss Andy dito. Ayan. Tatanim na namin to. Ayan, isang ano na to. Ayan, ano ng punla si Boss Andy. Tapos tayo nagtatanim. Ayun yung pagkatanim ng ano. Nakaano yung sa kabilang gilid. Doon nakatanim yung mga sili natin. Ayan. Ay. Ayan. Ano ba? Yan lang naman hanggang doon. Doon sa may pinububuran ni Boss Andy. Gagabi na tayo. Ewan ko na kailang tray na to. Tapusin na natin to. Para pauwi na. Gabi na din. Yan mga boss, pangit ng tudling. <laughs> Wala na yung tudling. Pero ayan, hanggang doon. Doon sa may sana. Ewan ko na kailang tray tayo. Ayan, tita, ito. Doon sa inano ni Boss Andy. Eh, gabi na. Papauwi na rin tayo. Wala natin. Nandiyan pa.
Yung duyan ni Boss Andy. Yun mga boss, gabi na. Umalis tayo ng madilim. Umuwi tayo ng madilim. Ayan, pauwi na kami ni Boss Andy. O, paano mga boss? Dito na muna namin siguro tapusin ni Boss Andy ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin ni Boss Andy. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yan, kita-kita na lang po tayo. Next upload. Gabi na naman.